<laughs> Ayun mga idol. Magba-vlog ako mga idol sa nangunguha ng talbos. Dito kami sa deserto nga mainit. Ito mga idol, pupunta ako dun. Tadadang! Dito na ako. Ayan oh mga idol. Oh, nanguha sila ng talbos ng kamote. Walang laman, idol. Walang laman kamote. Paano magkalaman yan, idol? Eh, mainit, tigas pa sa tinapay.
Daming magkalaman to mga idol.
<laughs> Kung umulan sana, dadami na tong talbos na to.
Daming talbos.
Oh, ayan oh. Ayan oh mga idol oh. Oh. Mga sila talbos. Gulay sila mga idol. Akala nyo ba mga idol, taga Manila hindi kakain ng talbos? Ayan oh, tingnan mo. Oh. Talbos lang daw ang wala sa kanila. Kasi ang Manila wala mga kamuti.
Talbos mga tayo idol, pero ang Ano idol, sausawan.
Probinsya. Speaker! Doon, Richard. Para makakanta ka. Oh, charge mo. Walang charger.
Sausawan ito mga idol, litson.
Tundan mga idol oh. Hinog. Yeah. Kainin ko idol. <laughs> Mangganas sa idol, gisahin. Lagyan ng sardinas. Wow, sana all sardinas. Oh, may gunting oh. Yun ang iano nyo, gunting. Yun oh, gunting. Oh, gunting. Imo na.
Ay,
Gaminta ba? Gupit.
Mono tumudyo na yan.
Gupit nga mangganas.
Hmm?
Gupit mangganas. Gamay ra.
Ha?
Ada ka. Lagyan mo ng sardinas. Gisahin bang bawang, sibuyas.
Gay na. Nagpabigay na.
Ha?
Nagpabigay na.
Kuha na mo? Gisuan ninyo. Eh, pares niya na, talbos na tanan. Tiwara po kalasa-lasa.
Adobo.
Oo,
Adobo.
Adobohon ninyo. Sarap yan. Nako. Ang sarap yan adubuhin, idol.
Adobo to.
Putla ng niyog, idol, para makauntag butong.
<laughs> Umakyat ka na. Hindi ako marunong umakyat. Wala na.
Hindi, tama makakaog butong ninyo. Si Noy, yung Noy na dati, tao ni ano, Ron Ron.
Nakita ko yun.
Dito, umakyat, di ba, gi-vlog ko? Kita yan, umakyat. Marami siyang viewers, mahigit 100 ng viewers na.
Sana yung umakyat yun eh. <laughs> Pala dati trabaho. Yung mga babaero. Sobrang babaero, idol.
Pero nakita ko yung post niya, umiyak eh. Umiyak.
Ay,
Baka pinaiyak naman sa asawa niya.
Asawa niya.
<laughs> Shout out pala kay Noy. Makita mo yung vlog ko. Umiyak ka kasi. Kaya nag-comment ako, bakit ka umiyak? Sabi ko, anong nangyari sa'yo?
Huwag ka nang umiyak, Noy.
Baka pinaiyak ka naman ng babae. Kung babae lang, marami ako. Number one. <laughs> Oh, shout out mga idol. Dito na lang. Hanggang dito na lang mga idol. Thank you. Maraming maraming salamat sa inyo. God bless. Magandang hapon ulit.